Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Dekada setenta nang nagsimulang sumibol ang bagong genre ng dance music. Naiiba ito sa mga dating genre na nakaugalian na noon dahil pinagsama-sama ang halos lahat ng mga instrumento kagaya ng electric piano, synthesizers, electric rhythm guitars at drums para makabuo ng bagong genre na ito na kung tawagin ay disco. Dis, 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 disco, disco. Sa Amerika kung saan ito nagumpisang sumikat ay napagbuklod nito ang halos lahat ng nasyonalidad na naninirahan sa nasabing bansa. Mapa-Asyano, Caucasian at African ay nahumaling sa bagong tuklas na tunog. Dito na rin sumikat ang ilang mga mang-aawit kagaya ni na Donna Summer, Bee Gees at kalaunan ay si Michael Jackson. Mas lalo pang sumikat ito nang ipinalabas ang Saturday Night Fever na pinagbibidahan noon ni John Travolta. Dito na sumikat ang mga dance moves kagaya ng The Bump at Hassle. Dahil sa patuloy na kasikatan ng disco, kumalat na ito sa iba't ibang lugar sa Amerika at sa New York ang naging pinakasentro kung ikaw ay naghahanap ng mga disco bars na pwedeng mapuntahan. Naroon ang mga kilalang disco bars, discotheque o disco clubs kung tawagin ng iba na dinadagsa ng karamihan, lalo na ng mga miyembro ng L G B T. Ilan sa mga sikat na lugar ay ang The Loft, Paradise Garage at Flamingo. Punuan ang dance floor at halos ka na makagalaw sa loob dahil kung sa traffic pa ay bumper to bumper ang dami ng mga sumasayaw. Dito na rin nauso ang mga suot na pabonggahan kagaya ng loose slacks sa mga lalaki at flowing dresses sa mga babae. Dekada setenta rin nang nauso ang tight jeans and shirts, bell-bottom pants mapababae man o lalaki. Kasabay ng kasiyahang dala ng bagong discovering tunog ay ang pagdagsa ng iba't ibang klaseng droga na binebenta sa loob ng mga disco clubs. High na high sa droga ang ilang mga pumupunta sa disco clubs para magsaya at dahil sa wala ito sa sarili ay hindi maiiwasang papasok na ang usaping sex. Ayon sa mga nooy madalas magtungo sa mga disco club sa New York ay walang pakialaman ang mga tao na andun sa loob. Dito sa Pilipinas ay naging malaki rin ang impact ng disco sa ating bansa. Sumikat noon ang tinatawag nilang Manila Sound. Kaliwat kanan ng tagumpay ng mga mang-aawit sa Pilipinas kagaya ng grupong Hot Dog, V S T and Company, Boyfriends, Hagibis at marami pang iba. Kagaya ng inaasahan, kopyang-kopya na naman natin ang mga ginagawa ng mga taga-Amerika pagdating sa musika at pananamit. Panahon ng martial law noon sa atin, pero ito yung panahon na tinatawag ng iba na the bright side of the martial law dahil sa halos araw-araw ay may mga pumapasok sa disco clubs kaya naging buhay ang mga kalye sa gabi sa Metro Manila. Naging in demand na rin ang pagkakaroon ng mga D J sa loob ng clubs.
Bago pa man sumikat ang mga kanta na naririnig mo sa mga radio stations noon, ay sa mga disco clubs muna ito sumisikat. Mano-mano ang ginagawang pagpapatugtog ng mga D Js noon. Talagang masasabi mo na bihasa sila pagdating sa pagpapatugtog dahil bawal na bawal ang segundong katahimikan kapag ikaw ay nagkamali sa iyong ginagawa. Wala pang computers, wala pang C D, wala pang mixing controllers noon. Turntables ang gamit at bawal ito masagi. Kung hindi, patay kang bata ka. Magsisimula ka na naman sa umpisa. Kung sa mga syudad ay buhay na buhay ang disco clubs, sa mga probinsya naman ay sayawan sa barangay ang bida. Asahan mong ilang araw ang sayawan sa barangay pagpaparating na ang fiesta. Dinadayo ito ng mga bisita na nagmula pa sa iba't ibang lugar para lamang sumayaw at magsaya. Sa halagang sampung piso, may pambayad ka na sa gate ng sayawan. Sino ba naman ang hindi mapapasayaw sa naglalakihang mga sound systems at kumukuti-kutitap na mga ilaw na nagpapadagdag ng gana mo? Ito rin ang pagkakataon kung saan ikaw ay pwedeng makakilala ng mga bagong kaibigan. O kapag ikaw ay maswerte, baka dito mo pa sa sayawan makikilala ang iyong magiging jowa. Dahil maliban sa mga disco music na pinapatugtog sa sayawan, ay meron rin kung tawaging sweet music para sa mga binata at dalaga. Ito na yung pagkakataon na pwede mo nang maanyayahan ang iyong crush na sumayaw na kayong dalawa lang. Pero mag-ingat ka dahil ito ang kadalasang nagiging umpisa ng away na pwedeng mauwi sa suntukan at mas malala pa ay saksakan. Madalas mangyari ang saksakan sa sayawan sa barangay, lalo na kapag nakainom ang mga pumupunta at konting tinginan lang ay away na. Minsan naman, kapag nahindian ng babaeng inimbitahang sumayaw, ay sasama ang loob lalo na pag nakita na sumayaw naman pala ito sa ibang lalaki. Maraming alaala ang naibigay ng disco sa ating mga buhay. May malungkot at may masaya. Pero totoo nga ang sinasabi nilang walang permanenteng bagay sa mundo, ang lahat ay nagbabago. Sa pagdaan ng panahon, unti-unting nanamlay ang disco na naging sikat noong dekada setenta. Paunti na ng paunti ang mga pumapasok sa mga disco clubs, maging sa mga sayawan sa barangay. Kung fiesta na lang nagkakaroon ng padisco at hindi na rin ganong kasigla, ang sayawan na nooy inaabot pa ng madaling araw. Ngayon ay maaga nang nagsisiuwian ng mga tao. Sa bagay, sino ba naman ang pupunta pa sa disco kung busy ka na sa kakachat sa iyong mga kaibigan sa F B o kaya'y kakalaro ng MOBA? Sa ngayon ay may mangilan-ngilan pa namang sayawan sa barangay. Pero balang araw, siguradong tuluyan na rin itong mawawala. At siyempre sa pagkawala ng luma ay may bagong sisibol at mauuso. At yan ang aabangan natin. Ano kaya ito? Tingnan natin balang araw.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.